Pyesa na. Yun oh, wasak. Yung butas. What is up, guys? Matagal-tagal na ulit tayong hindi nakapag-video. Kamusta po kayong lahat? Ngayon is ang ating magiging content ay kung matatandaan nyo yung binanggit ko do sa vlog ko, tagal na kasi yun eh. Yung about sa nawalang rider ng kapatid ko na nasabugan ng makina. So yun yung ating content ngayon. Bali kung makikita nyo sa ating unang video, talaga namang wasak na wasak ano. Pero mabuti naman at okay na, nagagamit na ngayon. So yun ang pupuntahan natin kasi yung kapatid ko dito sa may bandang Masiit, eh pinuntahan classmate, pupuntahan natin para mahiram yung kanyang motor. Pero para mapahiram, syempre <laughs> iwan natin si Blue. Para naman may kung sakaling siya aalis, di magagamit niya. Lapit lang naman, Masiit lang naman yun eh. Bali 2 months na rin simula nung tayo huling nag-video. Tagal na. Makangapa na ulit tayo. <clears throat> Palibasa pagka nasabugan talaga ng makina, ano, tunay yung kasabihan na mas masakit pa sa breakup. <laughs> Dito lang natin kukunin sa ano, barangay ng Masiit. Sa malapit-lapit lang. Buti nasa good mood kaya mahihiram natin. Kaso saan dito? Barangay Masiit. Saan yun? Saan yun? Ito. Dito tayo. So, nahiram na natin. Dahil <laughs> nawala nga. Ayun. Nako, hindi na niya hinahayaan na hindi nakalock pag iniiwan. Nako, papadyak pa tayo. Wala kasi yung starter nito. Ari ko. Uy. Wala, nakakapangilabot pa. Hirap pag ano, wala pang side mirror. Flasher nagana pero sa likod wala.
Salok lang. Iyon. Ang lakas tumunog, no? Palibasa kasi naka big elbow eh. Yeah. Bale yung specs dito, no? Ulitin natin. Sabi kasi yung kapatid ko, pinalitan na yung racing CDI. Ewan ko kung anong CDI yung ibinalik. Pero naka open carb, kaya bugang-buga yung hangin. Tapos SIM 6 ata yung tatak ng makina niya, yung sa block. Sabi kasi pagka SIM 6, ano daw yun eh, mga bagong model na daw ng rider yung pinagkakabitan nun. Ayun, okay naman. Sabi ng kapatid ko, lumakas daw yung under niya kasi tinanggal yung air filter, yung sa may ano na, kaya naging open carb na ang tawag. Yo, wala tayong busina. Ooh. Bali, guys, ano, malakas tong rider na to kasi tinesting namin to ng kapatid ko. Tresera sa tresera, palibasa naka quick throttle. Ayun, quick throttle. Eh, tresera to tresera kami, medyo naunahan pa si Blue. Pero malapit na lang, mga ito tanggad doon sa kanto lang. Naunahan si Blue. So sabi ko, oh, lakas ng ano ng motor nito. <laughs> Bali nag-aalangan lang akong i-persahin kasi parang ang gaspang dito sa ano, makina. Pero okay naman daw, yung goods naman daw. Bali ang laki nga pala ng nagastos to, no? Nasa mahigit 20. Oo. Buti ang nagawa nito is yung kabatch ko nung elementary, kahit papaano hindi naman nalakihan ng singil. Dito lang din sa Calauan, nagagawa siya ng rider, siya mga mekaniko ng rider. Bali nagpalit ng bearing, dalawa. Hindi ko lang naitanong kung saan kasi wala naman ako nung ginagawa. Pero ang laki daw na nagastos. Tapos nagpunta kami sa bearing center dito sa Bae. Bae Calamba. Dito pa kami bumili ng bearing. Yung isa lang na bill namin kasi yung isa wala. Tapos yung isa sa Cardium. Sa nakakaalam, no, bilihan din ng mga parts sa Cardium.
Ewan ko kung accurate tong ano nito, speedometer. Pero di ko masyadong bibirahin kasi baka mamaya bigla tayong masabugan. Pero ayos naman. Malakas, malakas pa rin talaga. Diba pagka kaibahalan talaga ng carb sa FI, no? Yung carb kasi mabilis sa itono, tapos mura sa maintenance. Pati ayos din naman sa power naman, hindi ka rin naman bibitinin sa power. Kaibahalan ng FI, unang-unang kagandahan doon, meron siyang parang box dito, may compartment dito, kahit papaano pwede mo lagyan ng lisensya, papel, pera, ID, wag lang ang cellphone. Kasi tapat siya nung makina, so maiinitan yung cellphone nyo, baka magka-problema. And then sa FI, guys, alam nyo naman siguro kung gaano kalakas ang power ng FI, no? Nasa 18.4 ata yun na, ano, na horsepower. Kaya talagang malakas. Sa carb, di ko masyado nung na ano eh, kasi feeling ko mga nasa 15.7 ata to. 15.7 o 16 plus. Kaya horsepower niya. Bali lumalakas lang yung ganito pagka namomodified. Yeah, hindi lang tayo maka-overtake na ayos kasi hindi natin kita. Kailangan pang tumingin sa likod. Yun, walang yan ah. Namisi pa tayo. <laughs> Nakakapanibago talaga pag naka-shifter. Akala ko yung pataas, yung pala pababa. Bali, ganun na ganun na nangyari dito nung naka-pipe siya, yung NLK pipe na nireview natin. Ganun ang ginawa nung nagnakaw. Siguro nag-misshift din. Sobrang lakas bumuga ng hangin, tsaka lumakas ang sunog kasi naka-pipe. Ayun. Nabasag. Wasak ang makina. <laughs> Talaga namang wasak. Papagalitan ako ng kapatid ko nito. Napisgir ako. Sabi ko, di ko bibiglain eh. Kaya dahan-dahan na lang tayo. Nakakatakot, baka ako papag-abutan ng sabog ng makina nito. Diyos ko po, gastos malaki to. <coughs> Bali, ikot lang naman tayo dito sa Bangyas. Tapos, pauwi na rin tayo. Eh, i-ride ko lang naman kasi isang araw ko pang gustong gamitin to para may video. Bali na flat seat na rin pala to. Eh, hindi lang namin na video kasi simplihan lang. Super flat seat kasi nakalagay.
Bali guys, ano, patulong pala. No, patulong kasi 352 subscribers na tayo. Konti na lang, magpa 500 na. So bali, pag naka 500 na, syempre sunod na goal na natin is 1,000 subscribers. Hindi ko maaabot yung 500 subscribers kung hindi nyo ako tutulungan. Bali, balak ko kasi guys, pag naka 500 subscribers tayo, mamimigay tayo ng 100 pesos GCash or load sa 5 tao, syempre. Para 5, 5, 5, 5 na tao, 500. Ganun. So bali yung magiging mechanics natin, malalaman pa pagka marireach na natin yung 500 subscribers. So sa mga babago pa lang nanonood sa ating YouTube, sa ating channel, huwag niyo naman pong kalimutan mag-subscribe, no? Tsaka mag-like para naman ma-update kayo sa ating video kahit hindi tayo masyadong nakakapag-video na. Pero ewan ko lang this December kung mapapalimit ang video natin. So patulong na lang guys. Bali na ano lang ako kasi ang ganit. Nagagalitan ako sa throttle. Tsaka may ba kung maganit. Tatay mo sina pupop. Parang sarap kumain, no? Makakain mamaya na siyang siomai. <laughs> Siomai. Siomai with rice. Yan. Whew. Sasuli na natin sa kanyang, sa may kanya. Sasuli na natin. Mayroon na pala. Gasgas pala. Sira-sira. Ito, tatanggal pa yung gold, yung ano nyo. Tingin ko napansin. Sayang din to. Mahal din na isa nito. Tapos wasak. Basta oh, ito mo. Luwag. Tapos, sorry in advance. Na-misgear ako.
Na misgear. Kaya makikita mo sa video. <laughs> Tanggalin mo na, sayang din yan. So, <laughs> uwi na tayo. Thank you! <laughs> Thank you, pasensya na. <laughs> Wala nga itsura na. Sabi ko misgear ah. Diyos ko po. Ay. Punta pa dito kay Blue. Maluwag ang ano. Uy, wala nga nakakapanibago. Oh. Nakakapanibago naman ah. Sana paggamit sa mga ano, magaspang ko, nakakapanibagong gumamit ng malubay. Namiss ko bigla eh. Pepeng! Bali, bibili na lang pala ng siomay. Tapos doon na lang ang kakain sa ano, sa bahay na lang. Nakakapanibago. Ano, tahimik. So, yun, no, dito na lang natin tatapusin ang ating video mga kajap. Ay. At sa susunod na video natin, eh, siguro baka pumunta na tayo Marilaque. Kasi matagal ko nang binabalak pumuntang Marilaque. Medyo tinatamad lang ako kasi siguro walang kasama or ewan, basta tinatamad ako. So baka doon ang sunod natin video, no. Gusto ko dalhin doon to si Blue tsaka si Ash. Yung dalawa. Sa may Devil's Corner. Pero hindi tayo babanking. Magchi-chill ride lang tayo doon. Tapos titingin lang tayo sa mga malulupit magbanking, mga pro ang galawan. So yun, no, sa mga sumusuporta pa rin, maraming maraming salamat sa inyo. At tuloy nyo ako sinusuportahan sa ay makaabot na tayo ng 500 subscribers. So ayun, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po. God bless and ride safe palagi. Bye bye.